Mga kaamigos, magandang tanghali. Galing kami sa isang lugar at dadaanan natin yung tulay na makikita natin at matatanaw ang isa sa pinakamalaki, isa sa pinakamalaking ilog dito sa bayan ng Sogod. Kung tatawagin dito ay ang Subang Dako River. At ito, natatawid na kami at uh, makikita na natin ang kagandahan ng view. Napalibutan ito ng malaking kabundukan at uh, napakaganda ng tanawin din dito sa lugar ng uh, bayan ng Sogod. So ito na nga, uh, palapit na tayo at makikita na natin ang ilog na pinagdadaluyan ito patungong uh, dagat. So pag tuwing lumalakas ang ulan at may uh, masamang panahon, nagkakaroon ng uh, malaking ilog dito, lalo-lalo na pag may bagyo po. So ayan, yan ang ilog na yan, makikita natin. So napakalaki at lawak ng ilog na yan. At uh, talagang uh, maraming tubig ang dumadaloy dyan galing sa mga kabundukan. So ito lang idol ng ating uh, uh, maipapakita ngayon. At dito naman sa baba, ito na yung intersection naman na uh, dito sa kabila papuntang ibang barangay naman. At itong diretso na yan, may bagong highway dyan na gagawin, uh, didiretso sa kabilang bayan. So hanggang dito na lang tayo mga lods, no, mga kaibigan. At uh, pauwi na rin kami.